Paano kung sabihin ko sa inyo na ang malaking tambak ng dahon at pinagputulan na balak ninyong itapon ay ginto pala na nagkukubli o isang time bomb para sa inyong susunod na ani? Opo, tama ang dinig ninyo. Taon-taon, libu-libong hardinero ang gumagawa ng parehong pagkakamali na nagiging dahilan ng pagkawala ng halos kalahati ng kanilang ani sa susunod na season. Ngayon, aalamin natin minsan at para sa lahat ang sagot sa isang matagal ng tanong, saan nga ba dapat ilagay ang mga labi ng halaman pagkatapos ng anihan? Sa compost ba? Susunugin o itatapon? Ipinapangako ko, pagkatapos ng video na ito, iba na ang tingin ninyo sa mga tambak ng halaman na akala ninyo'y wala nang silbi. At marahil maiintindihan ninyo kung anong malaking pagkakamali ang nagawa ninyo sa loob ng ilang taon. Dati, noong panahon ng ating mga lola, napakasimple lang ng lahat. Pagkatapos mag-ani, susunugin ang mga pinagputulan sa isang bariles. Ang abo ay magiging pataba at lahat ng sakit at peste ay masusunog sa apoy. Simple at epektibo. Ngunit ngayon, sa maraming lugar, ipinagbabawal o mahigpit nang nililimitahan ang pagsusunog ng basura sa mga bakuran. Bukod pa rito, madalas nang binabanggit ng mga environmentalist ang masamang epekto ng usok. Kaya naman, dito nagsimula ang pangunahing problema ng hardinero tuwing season ng anihan. Paano ba matatanggal ang mga labi ng halaman ng ligtas, legal, at makabubuti pa sa halamanan? Tara, isa-isahin natin. Kaya, simulan natin sa pinaka-popular at sa unang tingin, pinakatamang solusyon, ang pagko-compost. Diba? Napakatalino ng ideya. Kukunin lang natin ang mga dumi ng halaman na kailangan din namang itapon, ipupundar sa isang tumpok, at pagkalipas ng 1 o 2 taon, makakakuha tayo ng libre, natural, at parang gintong itim para sa ating mga taniman. Ecological, matipid, at ang lupa mismo ay parang nagpapasalamat sa atin. Pakinggan ay parang perpektong plano, tama? Pero doon mismo, sa mainit at komportableng tumpok ng organikong basura na iyan, nagkukubli ang pinakamalaking bitag. Kasama ng mga tangkay at dahon, ipinapadala natin sa compost ang isang di nakikitang kaaway. Ito ang mga spore ng sakit na dulot ng fungi. At ang pinakapangunahin sa lahat, ang tunay na bangungot ng lahat ng nagtatanim, ang Phytophthora. Iniisip nyo bang sa taglamig ay marurugmok at mawawala ang lahat ng masama rito?
Hindi ganoon kadali. Ang karaniwang tumpok ng compost sa hardin ay bihirang uminit sa level na kayang puksain ang mga matitinding spore na ito. Sa totoo lang, ginagawa lang natin silang perpektong incubator. Komportableng nagpapalipas sila ng taglamig, dumarami, at pagdating ng tagsibol, kasama ng magandang compost. Kayo mismo ang magkakalat ng sakit na ito sa buong inyong lupain gamit ang sarili ninyong mga kamay. Diretso sa mga bata at malusog pa sanang halaman. Tandaan itong simpleng panuntunan. Huwag na huwag ilagay ang mga dahon o talbos ng patatas at kamatis sa inyong compost pile, lalo na kung hindi kayo sigurado sa kalusugan nito. At sa totoo lang, sino ba sa atin ang makakasigurado ng 100%? Kahit wala pang nakikitang bakas ng sakit, maaaring kumalat na ang impeksyon sa loob. Ngayon, linawin naman natin ang isang sikat na maling akala na taon-taon kong naririnig: mamamatay ang lahat sa lamig. Sa kasamaang palad, mga kaibigan, mapanganib na pag-aakala iyan. Ang mga spore ng Phytophthora at ng iba pang uri ng fungi ay tunay na mga dalubhasa sa pag-survive. Kaya nilang manatili sa compost pile kahit taglamig at matiyagang naghihintay ng tamang panahon para sa unang init, muling lusubin ang inyong mga tanim. At hindi pa dyan natatapos ang lahat. Bukod sa mga sakit, nagtatago rin sa mga dahon ang mga peste. Halimbawa, ang mga larvae ng Colorado beetle, itlog ng kulisap, aphids, or mga pupae ng uod, cutworm. Pagdating ng tagsibol, kasama ang masustansyang compost, maibabalik mo rin sa iyong hardin ang mga mapaminsalang pesteng ito. Kaya, ang compost mula sa mga dahon na may sakit ay hindi pataba, kundi isang tunay na biological bomb na sisira sa iyong susunod na ani. Pero, ibig bang sabihin nito na ang anumang talbos ay kaaway na natin ngayon? Siyempre hindi. Mayroon ding magandang balita. Mayroong maraming uri ng mga tira-tirang halaman na hindi lang pwede, kundi dapat ilagay sa compost upang makagawa ng masustansyang pataba. Una sa lahat, ito ang malulusog na talbos ng mga gulay na ugat: karot, beets, labanos, at daikon.
Ang mga halamang ito ay mas bihirang magkaroon ng mga matitinding sakit na karaniwang nakakaapekto sa mga halamang nightshade. Huwag mag-atubiling ilagay sa bunton ng compost ang mga tira-tirang halaman ng mga leguminous na pananim tulad ng gisantes at beans. Hindi lang sila magbibigay ng organikong material, kundi magpapayaman din sa magiging compost ng nitrogen. Ang talbos mula sa kalabasa, zucchini at patison ay maganda rin, ngunit may isang napakahalagang kondisyon. Wala dapat ni katiting na bakas ng pulbos na amag, powdery mildew, sa mga ito. Kung makakita kayo ng puting sapin, ang mga dahon na may ganoon ay walang puwang sa compost. Kaya ang pangunahing patakaran ay nananatiling pareho. Maingat na pagsusuri bago ilagay sa compost. Ang malusog na halaman ay ating kaibigan, samantalang ang mga may sakit ay mapanganib na kaaway. Ngayon naman, pag-usapan natin ang apoy. Kung ang paggawa ng compost ay isang masalimuot na biolohikal na proseso, ang pagsusunog naman ay isang radikal na solusyon. Ito ay isang luma, subok na at tradisyonal na pamamaraan. Ang pangunahin at hindi matatawarang bentahe nito ay ang 100% bisa sa pagsugpo ng mga sakit at peste. Walang sinasanto ang apoy. Ang mga spore ng fungi, bakterya, itlog at uod ng mga insekto, lahat ay nagiging abo na ligtas at malinis. Kung nahaharap ka sa matinding pagkalat ng Phytophthora or powdery mildew, halos ang pagsusunog na lang ang tanging garantisadong paraan upang hindi na ito lumipat sa susunod na panahon ng pagtatanim. Higit pa rito, ang abo na naiiwan matapos sunugin ang mga tuyong bahagi ng halaman ay hindi lang basta basura. Ito ay isang napakahalaga at konsentradong pataba na mayaman sa potassium at phosphorus, na walang chlorine at epektibong nakakapagpababa ng acidity ng lupa. Kaya sa unang tingin, ang pagsusunog ay tila perpektong opsyon. Mabilis, maaasahan, at may pakinabang pa. Ngunit huwag muna kayong magmadaling sindihan ang posporo. Dahil ang pamamaraang ito ay mayroon ding napakabibigat na kawalan. Ngunit ang ganitong pamamaraan ng pagsusunog ay may dalawang malaking problema na maaaring makasira sa lahat ng benepisyo nito. Ang una at pinakamahalaga ay ang batas at kaligtasan. Sa kasalukuyan, sa karamihan ng mga rehiyon, ang pagsisiga ng bukas na apoy sa mga bakuran o taniman ay alinman sa lubos na ipinagbabawal o may napakahigpit na regulasyon.
Kailangan sundin ang ligtas na distansya mula sa mga gusali. May nakahandang pamatay apoy at maaari lang itong gawin kapag walang hangin. Ang multa sa paglabag sa mga patakarang ito ay maaaring maging napakabigat. Ang ikalawang problema ay ang iyong mga kapitbahay at ang kapaligiran. Ang matapang at makapal na usok mula sa basang dahon at tangkay ay tiyak na hindi magugustuhan ninuman. Ito ay maaaring maging sanhi ng seryosong hidwaan at para sa kapaligiran, hindi rin ito ang pinakamainam na opsyon. Ngunit mayroon pa ring isa pang kawalan na hindi gaanong halata. Sa pagsusunog ng mga tirang halaman, nawawalan tayo ng pinakamahalaga, ang organikong bagay. Ang potensyal na humus na sana'y makakapagpabuti sa istraktura ng lupa, maging mas buhaghag at mas makakahawak ng tubig, ay nauuwi lamang sa isang dakot ng mineral. Sa madaling salita, sinasayang lang natin ang pundasyon ng pagiging mataba ng ating lupa. Okay, delikado ang pagko-compost at mahirap naman ang pagsusunog. Kaya ano ang natitira? Ang ikatlong paraan na siya ring pinakasimple at pinaka-obvious, ang pagpapaalis ng mga basura. Kolektahin ang lahat ng tirang halaman sa matitibay na sako, ikarga sa sasakyan, at idala sa pinakamalapit na tambakan o sa isang espesyal na container para sa mga organikong basura. Mabilis na masosolusyonan ang problema at wala ka ng sakit sa ulo. Hindi mo na kailangan mag-alala sa mga sakit. Hindi ka na matatakot sa multa dahil sa pagsisiga. At hindi mo na kailangan maghintay ng isang taon para maging ganap na compost ang mga ito. Pero aminin natin, ang solusyon na ito ay madali lang tingnan sa simula. Una, ginugugol mo ang iyong oras at resources, lakas sa pagtitipon at pagbabalot. Oras na sana ay kasama mo ang iyong pamilya at pera para sa gasolina or bayad sa serbisyo ng pagpapaalis ng basura. Pangalawa, hindi ito ang pinakamakakalikasang paraan. Ililipat lang natin ang mga organikong basura mula sa isang lugar patungo sa iba, kung saan ito ay walang silbing mabubulok sa tambakan na maglalabas pa ng methane. At pangatlo, at ito ang pinakamalungkot, inaalis natin sa ating bakuran ang napakahalagang yaman, Bawat sako ng inalis na tirang halaman ay isang sako ng potensyal na pagpapataba ng lupa na kusa nating isinusuko. Kaya ang pagpapaalis ng basura ay hindi solusyon sa problema, kundi isang paraan lang para makaiwas dito habang nawawalan tayo ng posibleng benepisyo. Pero paano kung sabihin kong mayroon pang ikaapat at halos lihim na paraan? Isang pamamaraan na pinagsasama ang benepisyo ng pagko-compost at ang seguridad ng pagsunog. Perpekto ito para sa pagtatapon ng potensyal na mapanganib na mga dahon at tangkay ng kamatis at patatas. Ang pinag-uusapan natin ay ang trench composting o kung tawagin din ang paggawa ng maiinit na taniman. Ang galing ay nasa pagiging simple. Sa lugar kung saan mo balak magtanim, halimbawa ng pipino o kalabasa, huhukay ka ng kanal na halos kasing lalim ng dalawang talim ng pala. Sa ilalim ng kanal na ito, mahigpit mong ilalatag ang lahat ng nakolekta mong dahon at tangkay at maaari mo pa itong bahagyang siksikin. Pagkatapos, tatabunan mo ito ng lupa na iyong hinukay. Ano ang mangyayari pagkatapos? Sa ilalim, kung saan walang hangin, magsisimula ang ibang uri ng proseso ng pagkabulok, ang tinatawag na anaerobic. Karamihan sa mga mikrobyong nagdudulot ng sakit, kabilang ang spores ng Phytophthora, kilala bilang late blight, ay hindi nabubuhay sa ganoong kondisyon. Hindi sila sanay mabuhay ng walang oksiheno. Samantala, ang mga organikong materyales ay dahan-dahang mabubulok, naglalabas ng init at sustansya diretso sa mga ugat ng halaman na itatanim mo rito sa susunod na tagsibol. Kaya, hindi lang naitapon mo ng maayos ang mga dahon at tangkay, naiwasan mo pa ang mga sakit at nakagawa ka pa ng isang sobrang sustansya at mainit na taniman para sa susunod na planting season. May isa pang paraan para lubos at mabilis na magamit ang mga malulusog na pinutol na bahagi ng halaman. Ito ay ang paggiling or pagdurog. Kung mayroon kang garden shredder, napakagaling. Kung wala naman, maaari mo lang ikalat ang mga pinutol sa damuhan at paulit-ulit na daanan ng lawnmower. Ang berdeng material na makukuha na tinatawag nating pinagtabasan ay maaaring gamitin sa ilang paraan. Una, ito ay perpektong mulch para sa mga halaman na kailangan ng proteksyon sa malamig na panahon, tulad ng bawang o para sa paligid ng mga puno at palumpong. Ang maliliit na piraso nito ay mabilis na madudurog sa paglipas ng panahon, poprotektahan ang lupa mula sa matinding lamig at magpapayaman dito ng organikong material.
Pangalawa, ang dinurog na material ay maaaring ihalo sa lupa tuwing paghahanda o pagbubungkal. Mas mabilis itong madudurog kaysa sa buong tangkay at magpapabuti sa istruktura ng lupa. Ngunit may isang mahalagang punto na magpapaging tunay na ligtas sa pamamaraang ito. Ito ay ang pagproseso. Bago gamitin ang dinurog na bahagi ng halaman, lubos na inirerekomenda na diligin ito ng solusyon ng mabisang mikroorganismo. Halimbawa, ang mga produktong nakabatay sa Trichoderma or Bacillus subtilis. Ang mga kapaki-pakinabang na fungi at bakterya na ito ay tunay na bantay kalusugan. Aktibo nilang pinipigilan ang pagdami ng masasamang mikrobyo at pinapabilis ang proseso ng pagdudurog ng organikong material. Kaya makakakuha ka ng dalawang pakinabang: pataba at biyolohikal na proteksyon para sa lupa. Ang pinakamahalaga sa lahat ng ito ay matuto tayong kilalanin ang kaaway sa ating mga halaman. Bago ka magdesisyon kung saan mo ilalagay ang mga labi ng iyong halaman, magsagawa muna ng munting inspeksyon. Tingnan mong mabuti ang mga tangkay at dahon. Ano ba ang dapat nating hanapin? Anumang madilim o kulay kape na batik sa mga dahon at tangkay ng kamatis at patatas ay halos siguradong senyales ng Phytophthora. Ang puting, parang mapulbos na balat sa mga dahon ng pipino, kalabasa o kurant naman ay powdery mildew or kilala rin bilang pulbos hangin. Iba't ibang uri ng batik, kalawang o mga tangkay na nalalanta ng walang malinaw na dahilan. Lahat ng ito ay mga babala ng panganib. Ang mga labi ng halaman na may ganitong mga senyales ay hindi dapat ilagay sa karaniwang tambak ng compost. Ang tamang paraan para sa mga ito ay sunugin o ilibing sa isang malalim na hukay. Kung ang mga dahon at tangkay naman ay malinis, berde, at walang anumang kahina-hinalang batik or pulbos, binabati kita. May hawak ka ngayong mahalagang organikong material. Maaari mo itong ilagay sa compost, gawing mulch, o ihalo ng direkta sa lupa. Ang simpleng biswal na pagtukoy na ito ay susi sa tamang at ligtas na pagtatapon ng mga labi ng halaman. Mula sa lahat ng ating napag-usapan, lumilitaw ang isang gintong panuntunan sa pagharap sa mga labi ng halaman na nais kong lagi ninyong tandaan. Ito ay ang malulusog na bahagi ng halaman gamitin sa kapakinabangan, at ang mga may sakit, walang awa itong ihiwalay at sirain. Linawin natin ito. Ang ibig sabihin ng gamitin sa kapakinabangan ay pagko-compost, pagmumulch, paglalagay sa mga pinainit na taniman, paggiling at paghahalo sa lupa. Ito ang lahat ng bagay na nagpapayaman sa ating lupa at nagtatrabaho para sa masaganang ani sa hinaharap. Ang ihiwalay at sirain naman ay nangangahulugang huwag bigyan ng kahit anong pagkakataon ang sakit na kumalat. Maaari itong ligtas na pagsunog kung mayroon kayong pagkakataon at nasusunod ang lahat ng panuntunan. O kaya'y malalim na pagbaon sa isang kanal kung saan mamamatay ang mga patoheno dahil sa kawalan ng oxygen. O sa pinakamalalang sitwasyon, pagtatapon sa basurahan. Hindi pwedeng pantay-pantay ang pagtrato sa lahat ng bahagi ng halaman. Hindi pwedeng basta na lang itambak lahat sa isang tumpok. Ang prinsipyong hahatiin at pamahalaan ay napakabisang gamitin dito. Paghiwalayin ang malusog na organikong materyal mula sa may sakit at magkakaroon kayo ng ganap na kontrol sa kalusugan ng inyong hardin. Kaya, narito ang pinakamalaking pagbabago sa pananaw. Ang inyong mga labi ng halaman ay hindi lang simpleng basura. Ito ay isang indikasyon ng kalusugan ng inyong hardin para sa susunod na taon. Sa pagtatapon nito ng padalos-dalos sa compost, maaari ninyong hindi sinasadyang pagmulan ng problema ang inyong ani sa hinaharap na sasabog sa kalagitnaan ng susunod na tag-init. At paulit-ulit kayong haharap sa problema ng phytophthora nang hindi ninyo namamalayan na kayo mismo ang gumawa ng perpektong kondisyon para ito mamalagi at lumaganap. Sa kabilang banda naman, ang tamang paghawak sa mga labi ng halaman ay hindi lang isang nakakainip na paglilinis pagkatapos ng anihan, kundi ito ang una at pinakamahalagang operasyon sa agrikultura para sa bagong panahon. Hindi ninyo tinatanggal ang luma, kundi naglalatag kayo ng pundasyon para sa bago at malusog na ani. Nagbabago ang lahat, di ba? Hindi na lang kayo simpleng tagalinis, kundi nagiging isang stratehista ng inyong hardin. Upang ibuod, walang isang solusyon na akma para sa lahat. Kung malusog ang mga labi ng halaman, ang compost, mulch, at mainit na kamang taniman ang inyong pinakamatalik na kaibigan.
Kung mayroon man lang kahit kaunting senyales ng sakit, ang ligtas na pagsunog, kung pinapayagan, o ang malalim na pagbaon sa mga kanal ang magiging inyong kaligtasan. At ang pagtatapon palabas ng inyong ari-arian ay isang sukdulang hakbang lamang para sa pinakamalubhang nahawaan at mapanganib na mga labi. Salamat sa inyong panonood ng mahalagang video na ito hanggang sa dulo. Umaasa akong mayroon na kayong malinaw na plano ng pagkilos ngayon. Kung naging kapaki-pakinabang ang impormasyong ito para sa inyo, mag-iwan ng like at siguraduhing mag-subscribe sa channel upang hindi mapalampas ang mga bagong sekreto para sa masaganang ani. At ngayon, ang pangunahing tanong para sa inyo. Anong paraan ng pagtatapon ng mga labi ng halaman ang sa tingin ninyo ang pinaka-epektibo para sa inyo at bakit? Ibahagi ang inyong karanasan, makipagpalitan ng ideya at magbigay ng payo sa mga komento. Hanapin natin ang perpektong solusyon ng magkasama.